Oo, yun daw nakalagay sa libro niya, sabi ni Neri, pag-aralan nila.
Wala. Ibig sabihin,
Pray na si Neri kasi uuwi na siya bukas.
may way na siya bukas, guys.
Pray na si Ate Neri.
Guys, buhay pa ang ulam, oh. Putok-putok pa.
Ako si Jan. Takot si Neri mag
Si Baby, matamaan.
P Team NERI.
Please like and subscribe.
Subscribe to my channel.
Guys, dito tayo ngayon guys sa guys, Santa Rosa. Kain muna tayo kasi nagutom na. Dito pala kayo?
Hi.
Dito pala kayo? Anong order nyo?
Bulalo.
Ha? Bulalo. Anong paborito ni NERI? Bulalo?
Ha? Hindi ko daw alam ang bulalo. Ah, nilag, ay ano. Hindi, yung bulalo mismo. Ah, yung bulalo.
Kansi.
Bulalo. Be, mixed veg, mixed, mixed veg, mixed vegetable.
Mm-hmm.
Mixed vegetable.
Ano kay NERI? Bulalo o sisig?
Ha?
Ano kay NERI? Bulalo o sisig?
Order tayo sisig. Order tayo ng sisig. Gusto mo ng sisig.
Yan, order na oh. Kaya ate para
Hmm?
order na. Kasi nagwiwilga na yung aking bulate.
Platter na. Hindi, yun ang gusto mo. Ano gusto mo?
Royal na yun. Ayaw mo orange? Orange? Ikaw, NERI. Ayaw mo? Ah, ayaw talaga NERI mag-soft drinks.
Mm, very good.
Ikaw, ikaw royal lang.
Very good.
Very good yan. Takot na siya eh. Naranasan na niya. Naranasan niya magka-U T I eh.
Mat naranasan niya maturukan, kaya ayaw niya na.
Hindi ka takot.
Pangalawang ano, turok.
Ano ka lang, umiiwas lang siya. Ganda yan.
Very good.
Very good.
Si ate din ayaw rin. Tubig lang din si ate din.
Mm, orange daw sa kanya.
Orange.
Ikaw, Day, anong gusto mo, Day? Ano yung gusto namin?
Ikaw, Dale. Ano sa'yo, Dale? Dale. Dale.
Di, hmm?
Dale. Dale. Ano sa'yo, Dale?
Di, ayan ang tawag nila ako.
Ano sa'yo, Dale?
O, di royal. Royal. Ayaw niya. Bert, anak Bert. Ay, sorry. Ano, hindi ka marunong magsabi ng royal? Hindi ko marunong sabihin mo, royal.
Buloy, buyoy.
Hindi yata. Hindi na si Papa magsabi.
Buyoy ka pala, ate. Hindi, yuyay.
Ikaw, NERI, bilisan mo. Ano? <laughs> Ano? Ano loyal?
Yuyay, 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 yuyay.
Mamaya na yan, anak. Royal, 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 royal. Ikaw, ulit. Sige nga.
Matawa ko.
Ayan ako, basahin mo lang nakasulat dyan. Basahin mo. Basahin mo lang. Natalsik, natalsik sila rin.
Guys, buhay pa ang ulam, oh. Putok-putok pa. Takot si NERI matalsikan, no?
Sige. Ako sila. Tapos si NERI mag ano.
Si Baby, matamaan.
Dahan-dahanin mo. Gamitin mo tinidor na lang para ano.
Oh, guys, oh, buhay pa yung ano, ulam, oh.
Tapos yun. Yan yung favorite mo, NERI, oh.
Ma, matalsikan si Ate Din.
Dalawahin mo na kamay mo. Gamitin mo yung yan. Para ma-mix yung itlog. Ayan, ihalo. Malalaglag mo sa kabila.
Okay na?
Ayan guys, kain na.
Gusto mo to? Kailangan mo to?
Thank you.
Ilagay sa gitna nila yung
Okay, kain na. Pray na si NERI.
Okay na si NERI kasi uuwi na siya bukas.
May uwi na siya bukas guys. Kaya kumain na kami dito.
Lakas bulalo, oh. Kaya na natin.
Amen.
Kain na tayo guys kasi uwi na si NERI bukas.
Kain na. Lah, uwi na si NERI. Bye-bye, NERI.
<laughs> Yung alin?
Ito guys.
Ay, anak ko din
B G tayo guys, B G. Mix B G. Wait. Tapos ko tayo ng konting sisig. Yeah, sure.
Pwede mo nang tikman anak. Kung ito lagyan kita ng sabaw.
Ha? Ito ba? No?
Ilagay mo na to pa. Ipan mo lang. Maya-maya may subuan kasi sarap yan.
Baka po maanghang. Hindi po yan maanghang, mama.
Ah,
Sisig.
ah, depende.
Slight lang.
Hmm. Ay, ito na anak ko. Hindi mo. Kasi may itlog pala kaya nag-itim.
Mm. Ito na yung itim.
Gusto mo? Umupo lang maayos, anak.
Guys, kain na tayo guys. Gulay tayo, gulay.
Taba ano, ng... Ay, kakain ka rin? Kakain din daw siya, oh.
Kain ka rin, Del. <laughs> Sarap guys, sarap.
Ano po? Ay, first time mong kumain masarap? Palagyan ka ng sabaw na? No. Wait lang anak kasi. Walang Ko lahat ng upuan. Ayan, ayan. Ayan na po. Yan, ganyan siya ng ganyan. Very good yan, oh.
Kain guys.
Si Dale naman gusto niyang hawakan yung upuan. Kain tayo, guys. Kain muna kami sa labas kasi uwi na si Neri bukas.
<laughs> Abay na kay NERI. Bukas guys, pupunta kami kina Sir Paul.
Hmm.
Hatid namin si NERI kina Sir Paul bukas.
Oo.
Puntahan namin si Jeff. Kasi sabihin niya na itim ng Igorot. <laughs>
Kakausapin ko siya, guys. Mag-explain ako kay Jeff.
Ako, magpaliwanag si Jeff kay Mama Ruth. Masabihan si Mama Ruth na.
Jeff, sabihin ko kay Jeff, ayusin natin yung alam mo, Jeff, ha?
Na.
Yung alam mo kasi mali.
Na. Ipin lang daw ang puti na Igorot. <laughs>
I-correct natin. I-correct.
Pag alam na ni Jeff yung pagdating niya, sabi niya na, may niya, Tita Ruth, pasensya na. Nasabi ko na, puti lang ipin ng Igorot. Ipin lang ang puti ng Igorot. <laughs> Wrong ano pala, wrong,
Pwede po, dinala kami dyan. Kasama
wrong information.
Yung pinag-aralan.
Wrong information pala.
Igorot na talaga.
Hmm. Yun talaga nakalagay sa libro nyo? Grabe.
Sa libro pala galing yun?
Oo, yun daw nakalagay sa libro nila, sabi ni NERI, napag-aralan nila.
Wala. Ibig sabihin, ibig sabihin, centralized yun. Buong makaba, lahat na makabasa ng libro.
Oo, lahat ng makakabasa. Lahat ng makakabasa, yun yung ano nila.
Na, wawa naman si Mama Ruth.
Yun yung malalaman nila.
<laughs>
Sino bang nagsulat nito, NERI at
Sino author ng librong yun?
Kalimutan ko pa. Wala po kasi elementary pa po ako.
ano ba yung, sino bang nagsulat ng ganun mali-mali?
<laughs> Guys, kain muna tayo guys. Di ako makakuha ng kanin. Kain muna, kain. Guys, tapos na tayo kumain guys. Buto-buto. Si Ate Din at saka si Ate NERI. Winner.
Yung dalawang ate winner. Si Dale wala na. Nagagalit na si Dale kasi hindi siya nabigyan ng pagkain. Kaya nagagalit na si Dale. Oh.
Nabigyan lang siya ng sabaw.
Sabaw lang kanya. Bye. Uwi na si NERI bukas. Dadalhin na sa namin doon kina Sir Paul. Para sabay-sabay silang uuwi ng Davao.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.